Ang maglalabang pamilya po ngayon ay pinangungunahan ng mga sexy comedian na naging bahagi po ng longest running comedy show on Philippine T V. Walang iba kundi ang Bubble Gang. At first up, kilalanin po natin ang team Go, Go, Go! <laughs> Go, Go, Go!
Yes, go, go, go!
Led by no other than Miss Rufa Mae Quinto. Peachy, how, how are you?
Very good. Yes, thank you. Welcome back to me in front of you. Yes.
<laughs> Ayan na nga ba?
And y'all.
Yan ang nami-miss natin eh.
Namiss ko kayong lahat. Ay, alam mo, itong Family Feud, lahat ng galing sa abroad, pumupunta dito.
Yeah.
Nag-guest.
Oo. Umaabot kasi tayo, napapanood tayo doon.
Correct. Kaya nga, thanks for having me.
Of course, of course.
Yes. English na ako ngayon.
Anytime. Di ba?
Yes, I'm kinda English speaking right now.
Peachy, sino-sino ba makakasama natin sa Team Go, Go, Go?
Siyempre, ang uh, kapatid ko, si Jihan. Ah, ako yung ate niya, ha? Ako yung ate.
Of course, si Hans.
Si Hans. Si Hans ang han-han niya. Uh, newlywed. And of course, si Clifford.
Hey, Clifford!
Yan ang uh, agent ko. Agent X four ko.
Alam naman natin, di ba, sa sobrang iconic yung mga, mga linya ni Rufa Mae Quinto, yung mga todo na to, go, go, go. Eh, meron tayong request kay, kay Rufa Mae. Dito sa Family Feud, baka pwede niya sabihin yung, Agos todo na to, todo na ang saya, todo ang papremyo.
Miss na miss ko yan.
O, di ba, na may go, go, go. Pwede ba natin marinig yun?
Ah, sige, sige. <clears throat> Aray ko.
Ito na.
Dito sa Family Feud, Agos todo na to! Todo na ang saya, todo ang premyo, go, go, go!
Iyan! Go, go, go naman tayo sa kabila. Ang makakalaban nila, sila naman po eh nakabase sa Adelaide, Australia. So please welcome Team Zubs. The Team Zubs! Siyempre ang kanilang team captain, ang O G Sang'gre na gumanap bilang Danaya sa Encantadia. Wala pong iba kundi si Diana Zubiri Smith. Diana, good to see you again.
Hello! Same to you.
Diana, sino-sino ba makakasama natin sa Team Zubs ngayon?
Siyempre, ang pinaka-sexy kong asawa, si Andy Smith.
What's up, Andy? It's good to see you again. Good to see you again, Andy.
And ang aking pinakamaingay na kapatid, si Zar.
Hello, Zar. Hello, Zarlene.
At ang aking pamangkin na si Jaja.
Hey, Jaja. Based sa Australia kayo ngayon, Andy and Diana, and uh, you have three kids. They're here now. Kasama nyo ngayon, kasama nyo ngayon.
Yes, kasama na.
At um, hanggang kailan kayo magsistay dito kayo sa Pilipinas?
Siguro, um, isang buwan. Mga ganun.
Wow, isang buwan. Mapapadalas ba yung uh, pagbisita mo ngayon, Diana? May, may gagawin ka bang teleserye or something?
Parang, basta abangan nila kung ano yung gagawin natin.
Na, kayo na nga ba sinasabi? Kasi isipin nyo, di ba? Galing sa Encantadia at marami mga soap opera, teleserye at pelikula. I'm sure, eh, nami-miss ka na ng mga kapuso at mga audience nyo.
Oo.
Di ba? Kaya good luck, Diana.
Sana. Thank you, thank you.
At syempre, doon na tayo sa game dahil two hundred thousand pesos ang nag-aantay sa kanila. Alamin na natin ang sabi ng survey. Rufa Mae and Diana, are you ready?
Ready?
Let's play round one. Oh, todo na natin to. Good luck. Nag-survey kami ng isang daang babae.
Bago na tayo sa mic.
Okay, sa question na to. And the top six answers are on the board. Napagkamala ng ibang tao na anak mo ang mister mo. Ano ngayon ang gagawin mo? Go. Rufa Mae.
Na ang mister mo ay anak mo, napagkamalan?
Oo. Ano gagawin mo?
Sabihin ko, hindi.
Hindi, di ba? Sige, explain. Ang sabi ni Rufa Mae, hindi. Ayan, tama, itatama.
Ayun, itatama.
Diana, oh, ito ah, isang daang babae ang tinanong. Napagkamala ng ibang tao na anak mo ang mister mo. So ano ngayon ang gagawin mo?
Maiinis.
Maiinis. Ang sabi ng survey sa maiinis ay, okay, Rufa Mae, mas mataas yung sa'yo, pass or play?
Ah, play.
Play? O tara, let's play round one. Team go, go, go. No coaching muna. Okay, G, no coaching. Okay, G. Napagkamala ng ibang tao na anak mo ang mister mo. Anong gagawin mo?
Mahihiya.
Mahihiya! <laughs> Kinahiya! Survey says, wala. Hands. Ito, isang daang babae ang tinanong, ha? Napagkamala ng ibang tao na anak mo daw yung mister mo. Anong gagawin mo?
Matatawa.
Matatawa lang. Maliit na bagay. Matatawa! Alright. Clifford, napagkamala ng ibang tao na anak mo, mister mo, anong gagawin mo?
Um, mabubwisit.
Mabubuisit. Tama, nandiyan ba yung mabubuisit? Wala. Kasi para nandun na yon sa isa. Okay? Team Zubs, time to huddle, to think of an answer. Kailangan masagot mo to, B C. Napagkamala ng ibang tao na anak mo, mister mo, anong gagawin mo? Okay lang. Okay lang.
Mabilis lang pala.
Okay lang. Guys, time to steal, Jaja. Ano kaya to?
Mahihiya.
Mahihiya, Zarlene. Ano kaya?
Mababad trip.
Mababad trip. Andy.
Acceptance na lang. So, accepting.
Aki? Accept. Accept.
Yeah, accepted na lang.
Tanggapin mo lang. Tanggapin mo lang. Eh, yun na talaga eh, di ba, Diana? Okay, napagkamala ng ibang tao na anak mo, mister mo, anong gagawin mo?
Mahihiya.
Mahihiya! Nandyan ba ang mahihiya for round one? Survey says, ay, nasabi na. Wala, nasabi na.
Ano ba yan?
Nasabi na pala.
Parang kinakampihan ko na daw kayo, sabi nila.
Alright. O kailangan dapat pakinggan parate kasi kung maulit, ibig sabihin wala na yon, okay?
Bawal pala yun.
Anyway, number six please. Ano ba yon? Number four. And finally, top answer ay... Wala lang. Yeah, tama si Andy. Anyway, go lang ng go pag-kolekta ng points ng Team Go, Go, Go. Kaya dito sa first round, mayroon na silang thirty-nine points. Ang Team Zubs, Zub zero pa kaya, pero maaga pa naman ang gabi at makakabawi pa sila mamaya.